Happy 4 months in Taiwan! Hi, it's Zauiee! So, dahil ni-request ng kaibigan ko na mag-voice over ako, so eto na. Try natin, baka sakali, di ba? So, ngayon, ayan, napagdesisyon na ni Bakla na pumunta ng Chunan Park. Magkanda ligaw-ligaw pa nga. Pero tingnan mo naman, ang saya-saya niya. Oh, tatawa pa. At gusto pa ngang tumalon daw dyan. Okay lang daw sumugal, wag lang sa maling tao. Agoy, ano ba yan? Ayan, isip-isip ang person, akala mo may isip pa. May pagpikit pa nga at pagtingin sa langit. O, diba? O, di mo kaya, may pa-sun kiss. O, lakad siya, diba? Perfect. O, pak, ganun. Mismo ba umaura, girl? Aba, aura lang ng aura kahit walang pera. Ganon dapat ang mindset. Huwag papakabog. O. O, sabay sabing, palimos po. At ito na naman siya, akala mo takas mental hospital ang atake niya. Paano ba naman kasi, nag-ikot-ikutan sila ng videographer niya. Ayan tuloy, di na makahinga. Charot. Yan, kinulayan niya ng isa sa mga pangarap niyang makakuha ng isang Pocari Sweat sa 7-Eleven. At tubig para hydrated, ganun. Oh, smile. At yan na siya, magbabayad na siya, na akala mo turista lang dito at hindi factory worker ang trabaho. Si bakla, kabado 20. Ate Donna, pengi 100 NT, kulang pambayad, areng. O, tapos ng pagpapanggap, nakulayan ng isa sa mga pangarap. Side view muna bago matapos ang video. O, di mo kaya. Bye!